So dahil mainit ang panahon, ayan, nagmerienda muna tayo dyan. Dahil katatapos na namin kumain ng tanghalian. So pumunta kami dyan sa Apples Bicolandia. Ayan. Located lang yan guys sa gilid ng kalsada, dyan sa Camarines Sur. So, dyan kami kumbaga, panghimagas. Ayan. <laughs> Kasi katatapos lang ng lunch. So, ayan, nagpapalamig muna yung tendera. Ayan, yan yung mga in-order namin. Napakasarap ng kanilang halo-halo dyan. So, kung gusto nyo mag-try, so punta na. Ang sarap ng kanilang halo-halo. So, ayan guys, panoorin natin.
Hindi mo kaya sinayaya sila. Kina Ate Yel.
Alam siguro na bading ka. Basta alam na bading ka.
Yun ang gusto niyo. Allergy pala sa prutas.
Strawberry, di ba?
Sila kasi may strawberry.
Papaano niyo po yun?
Dapat may pinali-ali mo muna.